Lang cartoons. So kami naman bata, tuwan-tuwa. Kasi time to catch up with the cartoons you weren't able to see. You did not realize the full impact.
Sa kabila ng pagsasara ng mga media outlet, may ilang pinayagang mag-operate gaya ng Kanlaon Broadcasting System at ibang broadcasting company na pagmamayari ng mga crony ni Marcos Senior
Yung Channel two, nakabalik siya, pero hindi A B S C B N, B B C, Banahaw Broadcasting. Kasi kinuha siya ng mga ano ni Roberto Benedicto. Pero it was Channel two. O, o yung channel ng A B S C B N.
Ipinaaresto rin sa unang araw ng martial law ang apat na senador na kilalang kritiko ni Marcos. Sina Ninoy Aquino, Pepe Diokno, Ramon Mitra Junior at Soc Rodrigo. Bukod sa kanila, nasa walong libong sibilyan pa ang ipinadampot sa loob lang ng isang araw. Kabilang dito ay ang mga journalist, estudyante, manggagawa at opposition delegates ng